Nakakalungkot isipin na maraming naghihiwalay ngayon sa mundo ng showbiz. At isa na nga daw dito ay si Xian Lim at si Kim Chiu na matagal na rin silang bilang mag-boyfriend at girlfriend. Marami ang nagtatanong dahil hanggang ngayon ay wala pa rin kumpirmasyon tungkol sa dalawa. Pero nabablind item na sila at marami na rin nagsasabi na hiwalay na sila. Ating alamin ang buong detalye kung bakit masabi natin na parang hiwalay na nga sila ni Xian Lim. Hanggang ngayon ay hindi mamatay-matay ang balita tungkol sa hiwalayan di umano ni Kim Chiu at Xian Lim. Ating balikan ang interview ni Kim Chiu last October 31 kung saan may press con siya ng kanyang teleseryeng Linlang ay tinanong siya kung kumusta sila ni Xian. At ang sabi na niya ay okay naman. At after nun ay hindi na siya nag-elaborate pa tungkol kay Xian. At noong November 2 ay tinukso naman siya ng kanyang mga co-host sa It's Showtime. Tinanong ni Vice Ganda si Kim kung sino ang nagpapangiti sa kanya. At nabanggit pa nga ni Kim noon na isa na dito si C, palayaw ni Xian. Noong December 4 ay tinanong ni Vice si Kim kung totoong kapag ang ex mo ay wala nang nararamdamang concern. Tungkol ito sa kanilang segment sa It's Showtime. At sumagot nga si Kim, totoo naman ang kasabihang I wish you the best. Kahit di mo birthday, di ba? O di ba happy birthday, I wish you all the best in life. Kahit walang okasyon, gusto mo yung best para sa tao. At tinukso ulit siya ni Vice, kailan mo huling nasabi yan na I wish you the best? At tumawa nga lang si Kim. Kanila lang nung birthday ng greeting ko, birong sagot niya. At nang may magtanong nga kay Kim tungkol sa karelasyon nila ni Xian, ay sinabi niyang, grabe, sa amin na lang muna yon. We just keep it to ourselves na muna, sabi pa ni Kim. O diba, ang mga netizens ay nagtataka kung bakit hanggang ngayon ay wala pa rin post si Kim tungkol kay Xian at ganun din si Xian kay Kim sa kanilang mga Instagram. At meron nga ding lumalabas na blind item na kesyo may third party involved daw sa hiwalayan ni Kim at ni Xian Lim. Walang iba kundi ay ang executive producer ng Viva Films na si Iris Lee. Kaya naman ang mga netizens ay nalungkot kung sakaling ang hiwalay na si Xian at si Kim Chiu.
Until now ay tumitindi ang spekulasyon dahil mismo sa Showtime ay binibiro siya at tinanong nga ni Amy Perez kung ano ang kantang idededicate ni Darren kay Kim at ito nga ang kanta.
Kung meron kang ikakanta, Darren, para kay Kim, anong kanta yon?
Ano?
O diba nagulat si Kim at parang gusto niya nang sakalin ito si Darren sa biro nito? Anong masasabi niyo? Mukhang may pinagdadaanan talaga si Kim. At sa Showtime nga din ay ilang beses din siyang nakukuhanan ng kamera at napapatulala at malungkot pag ang pinag-uusapan sa segment ay tungkol sa ex at tungkol sa paghihiwalay. Until now ay tikom pa rin ang bibig ni Xian Lim at wala nga siyang post tungkol kay Kim. Kaya abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata ng buhay pag-ibig ni Kim at Xian, hoping na sana ay hindi humantong sa paghihiwalay dahil sayang din at nais natin sila ang magkatuluyan.